Sa video makikita yung suspect na tumatakas galing sa bahay ng isang Indian national na tinangka nilang hold upin pero nanlaban ito. Pero bago sila abutan ng humahabol ng Indian national, binaril nila ito at tinamaan sa balikat. Pero hindi ininda ng Indian national yung pagkakabaril sa kanya. Bagkus ay hinabol niya ito at binato pa ng helmet. Pero binalikan pa rin siya ng mga suspect para kuhanin yung motorsiklo na bumagsak at ayaw na tumakbo. Yung Indian national naman ay tinangkang kunin yung motorsiklo at pero nung makita niyang bumabalik yung mga suspect ay pumasok na siya sa kanyang bahay. Yung mga suspect naman ay tinangkang sumakay sa motorsiklo pero ang nangyari ay ayaw na tumakbo ng kanilang motorsiklo kaya itinulak na lamang nila ito para makaalis sa kanilang lugar.
Alam ko na yung pagliko natin ng Fisherman yun, dire-diretso lang yun eh. Fisher Mall. Ba't tayo dinala dito?
Sarado tong Cafe Brio. Hindi natin matetesting ah.
Oh, warrant section kagad.
Bayanan.
Ah. Tagal lang itong Fortune. Hindi ko ba pwedeng kahuyan yan, boss? Meron akong ano eh.
Kay COP yan.
Sa pamamagitan din ng mga CCTV ay natrace ng mga pulis yung mga suspect. Nakita nga nila na iniwan nila yung motorsiklo na tinutulak nila at sumakay sila ng isang e-trike.
Nagtanggal ng jacket.
Sa pamamagitan ng driver ng e-trike, naituro nito yung bahay ng mga suspect.
Ano kaya yung hayop na yun?
Naaresto yung dalawang suspect at base sa investigation ng mga pulis ay wanted person pala yung isa sa mga suspect at yung isa naman ay pabalik-balik na ng kulungan dahil na rin sa kaso ng pang-hold up. Ito yung ginawa ng Malabon Police ay mabilis pa sa 3 minutes response na tinataguyod ngayon ni PNP Chief Torre na kinakailangan lahat ng police ay visible sa mga kalsada at makaresponse ng 3 minutes.
Malaman mo kung saan liliko.
Sa sistemang ito ay hindi pa nag-uutos noon si Torre at hindi pa umuupo ang PNP Chief.
Kuhanan.
Sila ay nagawa na nila ito at mabilis ang naging aksyon. Kaya ang mahalaga rito yung coordination ng police at ang mga residente sa paligid at syempre yung mga CCTV na nagpapakita sa pangyayari sa krimen. Para sa mga viewers ng Teritoryo, maraming salamat sa inyo sa first 1,000 subscriber, no? Sa ngayon, nasa 2,000 subscriber na tayo at nagpapasalamat din ako sa mga hindi bumitaw sa aking YouTube channel. Pangako sa inyo, palagi na tayo mag-upload ng mga video ng mga police story, mga kaganapan, mga teritoryo ng lugar, teritoryo ng mga politiko, teritoryo ng bawat tao at teritoryo ng bawat pag-asa. Sa mga kwentong ito ay makita nyo inyong sarili at makita nyo ang kaganapan sa ating mga bayan.
Lukot dyan, baka
Sige natin to, sir. Sige natin. Ayun, sir, sa mobile na lang.
Tayo na dito mobile.
Ay, sa ano, sir, yung sa kotse, sir, kinuha lang ni Chan.
Pati sa paa niya bro.
Alipo nga.
Ganito kami sa Malabon.
Ha? Aahon pa ba kayo sa baha?